Ako ang taong, magandang umaga po, May one. Ako ang taong pag tinawag ng magtatrabaho, tatrabahuin ko. Ayan, ginawa ko. Ah, pinutol ko yung isang puno. Ewan kong naitapon na yung basura yung pinutulan ko. Yung pinagpatulan ko. Ah, dito pa oh. Hmm, andyan pa. Ako ang taong pag tinawag, on time, pwedeng pumasok ng ano, ng tawag dun, ng wala sa oras. Lagi akong nasa oras. Ah, katulad niya, no. Ngayon, papalagyan daw ng ano yan. Padada-, padadagdagan ng bubong. Mainit daw eh. Tsaka yung butas na yon, may butas dyan sa tagiliran. Kita niyo yung butas na yan. Lalagyan ko ng ano yan. Lalagyan ko ng sarado. Yun o, yung butas o. Yan, lalagyan ko ng sarado yan. Ako, basta ako tinawag sa trabaho. Trabaho lang. Hmm, ganda ng pwesto, ano? Yung ginawa namin, yung pininturahan namin nung isang buwan bago pumunta ng Marinduque. Ano po, maraming pong salamat sa inyong lahat. Magandang umaga po ulit. May one.